Hello guys! Mapagpalang araw na naman sa atin. Ito na naman yung ating lulutuin ngayon. Ito po ay Hainanese Chicken. Sikat ito sa mga Chinese, no? At sa Singapore, ganyan. At sa mga Asian countries po ay kilala itong pagkain na to. At ito po yung aking ginagamit, no? Yan, ginger, spring onion, sibuyas, lemongrass. At nilalagay ko po yan sa ilalim. Ibang tawag din po dito ay poached chicken, no? So, ganito po yung aking pagluluto ng ganitong klase ng recipe ng manok, no? Ito po ay binoboil, yan. At nilagyan natin ng asin, yung tubig na yan. At saka, nilagyan din natin yan ng ginger, ayan. At saka natin siya ilalagay yung ating manok kapag nakulo na yung tubig. Yan, nilalagyan natin yan ng asin, no? At nilalagay natin lahat ng mga ingredients na yon na ating na-prepare kanina, no? Yung bawang, sibuyas, yan, spring onion, at saka luya, yan. At atin pong pakukuluan ito ng 30 minutes. Depende po sa laki ng manok, no? At tapos po ay after 30 minutes, tiniturn off ko po yan ng mga isang oras. Binababad ko muna siya sa tubig, no? Saka natin siyang kukunin at ibababad natin uli siya sa ice water. Yan. Ginagawa po natin yan para matigil yung proseso ng pagluluto, no? At magiging maganda ang texture ng ating manok. At ito yung sauce na ating ginagamit. Chili, grated ginger, and garlic, tapos spring onion. At yan po ang ating mga nilalagay na ingredients. No? Nilalagyan natin siya ng chili sauce, ayan, soy sauce. Lalagyan natin. Pero seasoning soy sauce ang gamit ko dyan. At saka yung chili oil, ayan, sesame oil, ayan. Sobrang sarap po ng sauce na to. Ang nagpapasarap actually sa klase ng dish na ito ay yung sauce na ginagamit dito. So, bali dalawang klase yung gagawin natin. Yan. At ang isa ay soy sauce po. Ayan. Seasoning soy sauce at saka simple lang na lalagyan natin ng sesame oil. Ayan. Dun po sa mga hindi mahilig sa maanghang, yan na po ang kinalabasan. Thank you so much guys. Please watch and share this video. Try nyo din po lutuin. Thank you. God bless.